Good day mga boss at welcome to my channel. Ngayon share ko sa inyo kung paano mag-troubleshoot ng water heater na ayaw uminit. Tara, simulan na natin. Mga boss, ito po ay isang pressure required multi-point water heater.
Wow.
Mga boss, meron naman pong lumalabas na tubig sa gripo pero hindi po gumagana ang water heater. Hindi po ito gumagana dahil meron po itong pressure required na twenty-one point seven five P S I. Posible po na hindi niya po maabot ang minimum water pressure. Papatunayan ko po na nakakaapekto ang water pressure sa operation ng water heater. Mga boss, ito po ang mga paraan para i-check ang water heater. Ang una po ay check po kung may voltahe o power supply. Mga boss, tanggalin po muna natin yung cover. Sa ibang model po ng water heater ay meron pong thermodisc. Nire-reset lamang po ito para gumana po ulit. Hindi po katulad ng ganitong unit. Mga boss, ito pa ay isang water flow sensor. Hindi po ito gagana kapag hindi niya po na-reach yung nakaset na pressure. Mga boss, i-check na po natin kung may voltahe o power supply. Mga boss, meron pong power supply. Mga boss, ibalik na po muna natin yung cover. Mga boss, i-check po muna natin bago po natin i-recommenda na papalitan na. Tandaan po natin na ang presyo po nito ay nine thousand pataas. Ang presyo po nito ay may kamahalan, kaya kailangan po natin i-check mabuti. Sa nakikita niyo po, wala pa rin pong power. Ang pangalawa naman po ay check po natin kung nakabukas ang mga valve.
Mga boss, wala pa rin pong power. Mga boss, ang pangatlo naman po ay i-check po natin ang mixing valve. I-check po natin kung meron pong lumalabas na tubig sa hot water supply at sa normal water supply. Gumagana naman po yung mixing valve, pero hindi pa rin po uminit yung tubig.
Oh no!
Ang pang-apat naman po ay linisin naman po natin yung filter. Tanggalin po natin yung filter na nasa dulo ng faucet. Pag natanggal na po, linisin na po natin ito. Sa nakikita nyo po, lumakas po ang tubig. Mga boss, unti-unti na rin po siyang umiinit. Dahil nagkaroon na rin po ng power yung water heater. Mga boss, hinaharangan po ng filter ang tubig sa paglabas sa faucet. Mga boss, gumagana na po.
Yes!
Mga boss, subukan po natin ibalik yung filter. Mga boss, humina po yung tubig.
Oh no!
At hindi po uli umandar yung water heater. Mga boss, nasa sa inyo po kung gusto niyo pong tanggalin yung filter para po mapaandar yung water heater. Mga boss, hindi naman po advisable na bumili po ng bagong unit kung ang problema naman po ay ang kanyang water pressure. Hindi rin po advisable na magdagdag po ng water pressure dahil po sa kalumaan ng mga water line. Posible po kasi madamage sa mga existing water line.
Mga boss, testingin po ulit natin. Mga boss, gumagana na po ngayon yung water heater. Mga boss, okay na po. Sana po ay nakatulong ang aking video. Mga boss, kung nagustuhan niyo po aking video, huwag niyo po sanang kalimutan mag-like, share and subscribe sa aking channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong video. Mga boss, hanggang dito na lamang po't maraming salamat po.
Boss, if you learned something on my video, make sure to like, share, and subscribe to my channel. See you on my next vlog. Thank you. Thanks for watching.